Oh, nahulog! Mahulog!
Basic! Basic! Ano pa nga ba?
Basic!
Basic! Alam mo na! Kaya?
Ano yan, Pajero?
Ha?
Sabi ko, bilisan mo lang ng konti.
Sinigurado ko na.
Ginawa mong Dakar Rally. Putang ina.
Sin Tamang adventure si Karyas. Woo. Off-road, oh. Off-road, panis. Basic. Basic si Karyas, basic. Off-road. Alam mo na!
Basic!
Mahal mo na! Balik na naman po sa Jet's View Deck si Karyas. Ayan, oh. Jet's View Deck.
Tirek!
Di yan tirik. Umayaw. Iba yung tirik sa umayaw. Hello, Karyas, oh, lupit oh. Karyas, salute.
<laughs> Alam mo na. Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Kakayanin ng bell mo yan, leche ka. O ano, ngayon alam mo na.
Titi mo maliit.
Ano, ha?
Titi mo maliit.
Alam mo na, kahayupan mo.
Titi mo maliit.
Ha?
Titi mo maliit.
Sabi nanay, sabi nanay, konti na lang yan.
Basic.
Oh, bye, basic.
Basic.
Ba- basic.
Basic.
Nakita mo ba bahay nyo? Basic, babae, basic.
Hindi makita dahil ang haba ng damo. Dulas.
Ah.
I-guide na lang ako para ma-check ko.
Oh, Karyas, sa'yo ang alaala. Long drive sa ilalim ng bituin. Ilog man o bundok, sa dako ng lupa, tayo'y sabay na tumatakbo sa lahat ng daan.
Lalim dyan.
Lampas tatlong dekada, pero ikaw ay swabe. Karyas ka na di bibitinin sa saya. Matagal na tayong magkakasama, damang-dama sa bawat kalsada.
Bawi, bawi, bawi.
Ikaw ang aking kasama.
Yan, diretso, diretso.
Bawat liko, bawat bilis, puso'y bumibilis. Adventure karanasan sa'yo ako'y nabigani. Ganda ng tanawin iyong masasaksihan. Sa likod ng manibela, mundo walang hanggan.
Kaliwa, kaliwa. Yan, kaliwa.
Oh Karyas, ikaw ang bida. Long drive, kasama is pura vida. Ilog man o bundok, tayo'y mag-ride. Lapas tatlong dekada, wala nang kapatid. Super swab pa rin, takbo'y walang sawa.
Oh, malalim yan, malalim.
Karyas ang karnalayas, kahit abala. Habang buhay kasiyahan tayo walang titig.
Up.
Adventure sa kalsada, ikaw ang sagad na bitig. Isang biyahe na punong-puno ng ligaya. Karyas sa bawat liko, damang-dama ang saya. Oh Karyas, amazing ka talaga. Dahil sa'yo, sayayasin ka na. Mahaba pang biyahe, marami pang daan.
Ah. Woo.
Sa'yo kay Karyas, tuloy-tuloy.
Success! Tanghalian na yan. Wala na soft drinks. Hindi lang sana kayo. <laughs> Wala na.
Lang bawal sa'yo.
Ah. Itag ko na lang kayo sa video. Anong Facebook mo? Bigyan mo sa akin Facebook. Video ko kayo. Kaway-kaway po mga sir. I-share ko na lang yung video. Yan. Bigyan mo sa akin sir, Facebook. Para share ko yung link.
iPhone.
Hindi, wala akong phone eh.
Tatlong dekada, hindi ka pa rin kupas. Mm, swabe pa rin ang takbo, parang bagong auto. Oh, mahal kita, aking Karyas. Karyas Cargo, sa adventure, hindi bibitinin. Mm, Karyas Cargo, sa kasiyahan, hindi paawat. Mm.